Hi mga manok! Halika kayo dito at bibidyohan ko kayo para maipanood tayo sa ating mga tagapanood. Manok, halika dito, halika dito. Kok, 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 kok. Halika dito, dali. Kok, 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 kok. Lumapit ka dito kung ayaw mong maadobo. Lumapit ka. Kok, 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 kok. Kok, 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 kok. Ikaw naman, babae ka. Mag-itlog ka na ha. Para may prito ako sa tuwing umaga pang breakfast ha. Mga manok, makipag-cooperation naman kayo sa akin. Tingnan nyo nga yung mga iyo, mga tae nyo dito oh. Nagkalat kayo oh. Ha. Tapos ayan sila guys. Tapos ginawan ko na rin ng itlogan yung manok guys. Ayun. Pag nangitlog na siya, pwede na siyang dyan mag-itlog guys. Ayan. Diba ang ganda ng kanilang lugar? Kasi dito sa taas oh, sa puno ng langka at saka ng avocado. Ayan. Avocado. Tapos dito naman guys yung ano, yung durian. Ayan yung durian. Ayan. Durian ito. Ayan. Bali tatlong puno ang nandito. Ang ganda ng kanilang pwesto kasi hindi sila maiinitan. Ayan. Pwede silang lumabas kasi nilawakan ko naman yung ano, yung kanilang cage. Ayan, oh, ayan. Cage to dati ng ano guys, ng alaga naming ibon. Kaso nga lang yung ibon lumipad. Ay, hindi pala siya lumipad. Ano siya guys, yung namatay nga, yung pinaliguan ng alaga ko yung ano, yung ibon. Nag-swimming pa sila tapos ano. Tapos pinaliguan nila guys, mainit na tubig. Tapos nangisay agad yung ulo ng manok. Ang ganda pa naman ng manok na yun guys. Ibon na manok ang tawag sa kanya. Kok, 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 kok. Halika dito, dali. Ikaw lalaki, halika dito. Kok, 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 kok. Hindi ko kayo bibigyan ng pagkain pag di kayo lumapit dito. Mayos kayo para ma-viral kayo. Ayan oh. O, di ba guys, kapag nagkaganyan na yung boses ng manok, malapit na siyang mangitlog. Ayan, nakita ko paggabi guys, yung ano, yung lalaking manok. Diyan siya sa ibabaw ng babae nakatulog guys. Ayan. Ginawa niya ano, kama yung babae. Di ba manok? Kok, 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 kok. Kok, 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 kok.
Manok! Lumapit ka dito. Kung ayaw mong adobo. Gusto mo ng adobo? Oh, lumapit siya. Oh. Dito ako. Dito ako. Dito ako. Oh, yan yung tae mo. Ayan. Ew. Ew. Yan, tutukain mo yung tae mo. Ayan, yung tae niya, guys. Oh. Yung mga manok ko na to. Sige na nga, magpapaalam na nga ako sa inyo. Di kayo nakipag-cooperation sa akin. Di kayo ko bibigyan ng pagkain. Bahala kayo dyan. Adobuhin ko kayo. Sige na, paalam na. Paalam na, mga manok.